Tinawanan ni VP Sara Duterte ang subpoena na ihahain sa kanya ng National Bureau of Investigation o NBI dahil sa pahayag nito kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., First Lady Liza Marcos at House Speaker Representative Martin Romualdez. Ito ay pahayag ni Senator Bato dela Rosa matapos ang ambush interview ngayong araw. Ani ni Senador dela Rosa na sinabi ni VP Sara na wala siyang krimen na ginawa.
Ano naman yung krimen na na-commit niya na patayin muna siya bago siya mag-commit ng crime. With that time, kung sino mananagot kung patay na siya. Di ba? Yun nga ang premise eh, conditional. Patayin niyo ako, mapatay ko kayo.
Dagdag pa ni Senador dela Rosa na ready to rumble nga ang Vice Presidente kung sakaling arestuhin man siya.
Let's get ready to rumble. Yan. The more you hurt her, the more she's fighting back. Ganon yung ugali ng Duterte.
Samantala, si Senator dela Rosa pa mismo ang nagsabi kay VP Sara Duterte ngayong umaga tungkol sa subpoena na ihahain sa kanya. Kasama mo sa lungsod ng Quezon, Radyoman Lestor Aler, TatakRMN.